Hello mga kaibigan! Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya ang inyong lingkod na si Ate JB, dear friends, kasi ang video na ating pag-usapan ngayon ay napakahalaga po. At natitiyak ko pag sinunod nyo yung mga advices and tips na ibabahagi ko sa inyo ngayon, talagang hindi kayo mababaon sa utang, makakaahon kayo sa kahirapan at asenso ang buhay nyo. So walang iba kaibigan, no? We will be talking about savings, pag-iipon. Alam naman natin kaibigan na napaka-importante po na may savings tayo, may ipon po tayo, no? Ayan, so pag wala po tayong ipon kaibigan, pag dumating yung panahon or instances na kailangan natin ng pera, for example, may emergencies, wag naman sana, may mga unexpected na <laughs> mga bayarin ka, dear friends, wala kang ipon, ayan, wala kang savings, saan tayo hahantong? Siyempre kaibigan, hahantong po tayo sa utang. At alam naman natin, 90% po ng utang ay may interest. Kaya talagang lugi ka kaibigan, mababaon ka sa kahirapan pag wala ka talagang ipon. Kaya naman kaibigan, ngayon ibabahagi ko po sa inyo ang ilang tips, ilang mga bagay kaibigan, no, na pag ginawa nyo, natitiyak ko kaibigan, makakaipon talaga kayo. Okay? Alam naman natin kaibigan na sa hirap ng buhay ngayon, parang imposible na makaipon tayo ng pera, no? Ang mahal na ng mga bilihin, hindi naman tumataas yung sahod, ang hirap makaipon. Siguro sasabihin nyo kay Ate JB, Ate JB, parang imposible na makaipon ako. Well, kaibigan, dapat huwag ganyan ang iniisip mo. Isipin mo talaga makakaipon ka. Kaya nga andito si Ate JB. Kaya nga, panoorin mo ang video ito hanggang dulo dahil natitiyak ko makakatulong ito sa iyo, kaibigan. But before that, before natin pag-usapan yung pag-iipon, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana rin kaibigan, no? Sana please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. And gusto ko rin gamitin ang pagkakataon nito kaibigan para magpasalamat sa inyo, no? Sa mga sa inyo dyan na hindi nagsiskip ng ads. Nakatanggap ako ng message kay Google AdSense kahapon, dear friends, may sahod na naman si Ate JB. Thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal at suporta. So ngayon kaibigan, ang tasa ng intro ni Ate JB, no? Ano ba mga bagay kaibigan na dapat mong gawin para tiyak makakaipon ka? So kaibigan, paano ba tayo makaipon, no? Ano ba ang dapat natin gawin para makaipon talaga tayo? Number one kaibigan, unahin na talaga ni Ate JB, no? Dahil holiday season ngayon, ayan, Pasko na naman. Alam ko kaibigan, marami sa atin ang makakatanggap ng ano? Regalo, gift, ayan. So naisip ko talaga na Gawin itong number one, kaibigan. Naalala ko kasi nung bata pa si Ate JB, no? Pag parating yung Pasko, kaibigan, ang dami kong pera, ang dami kasing nagbibigay ng gifts, mga regalo, kaibigan, especially money tuwing Pasko. Kaya kaibigan, <laughs> pag ikaw ay nakatanggap ng pera, regalo, bonus, ayan. Marami sa atin, kaibigan, ang hindi natin sometimes inaasahan na may magbigay sa atin ng, sa Bisaya pa, pinaskuhan, no? Ayan, Christmas gift. Yung kadalasan binibigay ngayon kaibigan, no, pera na. Ikaw, kaibigan, pag makatanggap ka ng Christmas gift, bonus, kaibigan, huwag mo sanang gastusin lahat or huwag mo na talagang gawin. Total, kaibigan, hindi mo naman inasahan, no, na may magbigay sa iyo ng regalo, di ba? So, huwag mo na lang isipin yun, kaibigan, na nakatanggap ka ng pera instantly, okay? So, yung pera na yung kaibigan, itabi mo ito. Alam ko, sino bang ayaw, no? Bumili, kaibigan, pag tayo nakatanggap ng pera na hindi naman natin pinaghirapan. Ayan, so hindi natin naisip, hindi natin, talagang, we're not thinking about it na may mga tao na bibigyan tayo ng pera. Kusa lang, no? Kasi nga Pasko, holiday season. Minsan nangyayari talaga ito, kaibigan. Kaya kaibigan, pag nakatanggap ka ng pera <laughs> ngayon, aside from your salary, yung kita mo sa negosyo, no, extra money, kumbaga kaibigan, yung hindi mo talaga pinaghirapan, huwag mo na sanang gastusin, kaibigan, iipon mo ito, isave mo ito, magagamit mo ito in the future, dear friends. Ito yung ginagawa ni Ate JB. So yung ginagastos ko, kung magkano lang yung kinikita ko, galing sa aking tindahan, sa aming Pesonet Cafe, ayan, kung may extra pera pumapasok sa akin, kaibigan, hindi ko po ito ginagastos, iniipon ko po ito. And then, sometimes, dumating talaga yung mga pagkakataon na kailangan ko na extra puhunan, ginagamit ko ito. Itong ginagawa ni Ate JB. Kaya ikaw, kaibigan, pag nakatanggap ka na extra money, lalo na ngayon dahil Pasko, alam ko marami magbibigay, please, please, iipon mo ito, isave mo ito, huwag mo na itong galawin, kaibigan. And the second tip, kaibigan, para talaga makaipon ka is please, please, lessen your expenses. Ayan. Hindi ko naman sinabi na huwag ka talagang gumastos. Babaan mo lang yung mga gastusin mo, kaibigan. Katulad kay Ate JB, o, di ba? Ngayon, kaibigan, yung ceiling fan ko na nasa itaas ng aking ulo, hindi po yan naka-on. Kahit medyo mainit, okay lang kasi meron namang hangin sa labas. Nagsisave po ako ng kuryente, kaibigan. Ikaw, kaibigan, mag-save ka rin ng kuryente. Kung po pwede hindi ka mag-aircon, huwag ka na mag-aircon. Pwede hindi mag-electric fan, huwag ka mag-electric fan. Mas maganda ngayon pinapawisan tayo, no? Ayan, yung mga TV na walang nanonood, i-off yan. Yan po, kung merong pagsikat ng araw, huwag ka muna mag-lights. Huwag mo i-on yung lights. Ayan. So maraming paraan para tayo makatipid, kaibigan. Huwag ka muna mag-Starbucks. <laughs> Huwag ka muna kumain sa Jollibee. Magprito ka na lang ng manok sa inyo. Huwag ka na lang mag-taxi. Mag-jeep ka na lang. Yung iba sa ating kaibigan, no, kabilang kanto lang. Hindi naman talaga malayo. So masakay pa tayo ng e-bike, ng tricycle. Sa Bisaya pa dito sa amin, habal-habal.
Eh, nasa kabilang kanto lang, no? Kabilang eskinita ba yun? Ano tawag sa Tagalog? <laughs> Nasa eskina ra, kaibigan. Pero tayo, ayaw nating maglakad. Kaibigan, try to save money. Huwag ka na lang mag-tricycle. Maglakad ka na lang. Maganda exercise pa, no? Try to lessen your expenses, kaibigan. Yung mga gastusin mo, bawas-bawasan mo. Again, hindi ko sinasabi ha na huwag ka na talagang gumastos. Mahirap naman yun, dear friends. Pag binawasan mo yung mga gastusin mo, lalo na mag-diet ka, katulad kay Ate JB, talagang mababawasan yung gastusin mo. Huwag ka na mag-snack. <laughs> Ayan, natawa ko, kaibigan, pero totoo talaga, no? Pag nag-fasting ka, katulad kay Ate JB, I'm doing intermittent fasting, kaibigan. Kaya nakakasave ako ng pera kasi hindi na ako kumakain. Hindi na ako nagsasnack. Twice a day na lang ako kumakain. Minsan tatlo, wala na talagang snacks. At nakaipon talaga si Ate JB. Try to lessen your expenses. Bawasan mo yung gastusin mo, kaibigan, at talagang makakaipon ka. And another thing, <laughs> kaibigan, no? Isang bagay na dapat gawin mo para talaga, kaibigan, makaipon ka is that huwag kang magpadala sa iyong emosyon. Ayan, emosyon. Alam ko, kaibigan, marami sa inyong nakaka-relate nito, no? Yung emosyon ba, kaibigan? Yun bang pagdating natin sa mall, may makikita tayong sales. Oh, wow, ang ganda. Makakasave ako kasi 50% bibilin ko ito. Ayun, ikaw bili agad. Ang tanong, kailangan mo ba talaga ang bagay na yon? Kailangan mo ba or hindi? Wala lang, nadala ka lang sa iyong emosyon dahil naisip mo na sale, ayan, so bibili ka kahit hindi mo kailangan. Or nadala ka sa iyong emosyon na, yung kaibigan ko may bagong gadget, dapat meron din ako. Hindi ako magpapatalo sa aking kaibigan, bibili ako ng bagong phone. Eh kaibigan, meron ka namang phone, bakit ka pa bibili? Dahil sa emosyon. Pag ito ang <laughs> gagawin mo, kaibigan, talagang hindi ka makakaipon. Huwag kang magpadala sa emosyon, okay? And another thing about emotion, kaibigan, is that alam naman natin, lahat po tayo, kung hindi man lahat, most of us, madali tayong naaawa. Ayan, emosyon, aaawa tayo, no? Ayan, so, sometimes, kaibigan, meron tayong kakilala, kaibigan, kamag-anak, ayan, pupunta sa atin, lalapit. Yung iba, iiyak kasi nga nangangailangan ng tulong, hihiram ng pera. Eh tayo, yung emosyon natin, kaibigan, maaga, talagang mabilis tayong maawa. Kaya tayo nagbibigay agad, nagpapahiram agad. Kaibigan, huwag ganun. Kailangan alamin mo talaga kung kailangan ba talaga niya yung pera. Importante ba yung bagay na paggagamitan ng taong humihiram sa'yo sa pera kanyang hihiramin? Okay, importante ba? Ayan, kailangan ba talaga niya ng pera? Huwag magpadala agad sa emosyon, kaibigan. At kung talagang kailangan ng pera ng taong umuutang sa'yo, kaibigan, well, pahiramin mo, pero huwag naman lahat. Kung maghiram siya ng 1,000, magbigay ka ng 200, 300, 100, kaibigan. Dapat yung ibigay mo, yun ang pera na kaya mong mawala. Dahil isipin mo, kaibigan, dapat talaga pag may maghiram sa'yo, isipin mo na talaga, no, na hindi ka babayaran para hindi ka ma-disappointed. Ayan, so nasa sa tao na nanghiram kung babayaran ka or hindi. Lalo kamag-anak natin, kaibigan natin, dear friends. So, Pag ikaw magpahiram ka, well, it's okay, but wag naman lahat-lahat. Huwag ka magpadala sa emosyon. Ako kaibigan, noon, madalas ako nagpapadala ng aking emosyon. May pumupunta sa aking tindahan, uutang, kaysa wala kami nito, kailangan ko ng ganito. Pautang ako ng pautang at hindi na ako nabayaran nung iba, hindi naman lahat. Kaya yun tuloy, malapit masara yung tindahan ko. Ang hirap kaibigan pag magpadala ka sa emosyon. Again, okay lang tumulong tayo sa ating kapwa, pero wag naman natin ibigay ang lahat. Sometimes try to control our emotions. Dahil hindi tayo makakaipon. Kasi pag marami tayong pera, nalalaman ng ibang tao, lalo na malalapit sa atin sila, nalaman nila na mayroon tayong pera, lalapit sila sa atin, magmamakaawa yung iba, iiyak na, no? Ayan, so siyempre magpadala ka sa emosyon mo, talagang bibigay ka. Ngayon, wala nang matira sa'yo. Ang tanong, pag ikaw ba naubusan na, pag wala ka ng pera, yung bang lahat ng taong tinulungan mo, tutulungan ka? Hindi naman sa nila lahat ko kaibigan, most of them, hindi ka tutulungan. Number one reason, hindi ko naman sinasabi na talagang hindi nila plano tulungan ka. Siguro gusto nilang tulungan ka, pero wala silang kapasidad, kakayanan na tumulong kasi sila rin mismo ay nangangailangan ng tulong. Meron din mga tao na nagkapera na sila, may capacity na sila na tulungan ka, pero ayaw lang talaga nila na tulungan ka. Kaya nga kaibigan, huwag ka magpadala sa iyong emotion. Control your emotions kaibigan para tiyak makakaipon ka. And now kaibigan, second to the last kaibigan, para talaga makaipon ka, dear friends, dapat iwasan mo yung utang. Iwasan mo mangutang <laughs> mga kaibigan. Iwasan mo magpautang, iwasan mong ikaw na mismo yung uutang. Ayan, so maraming buhay na hindi naman talaga buhay, no? Maraming hindi umasinso, no? Hindi totally nasira yung buhay, pero maraming nalugmok sa kahirapan dahil sa utang. Pag wala kang control, kaibigan, uutang ka talaga. At pag marami kang utang, kaibigan, paano ka makakaipon? Again, balik tayo kanina kaibigan, yung utang, 90%, 95% meron talagang interest. Ngayon, pag umutang ka kaibigan, dalawa yung babayaran mo, yung principal interest at saka yung capital. Okay, the interest and the capital difference. So talaga malulugmok ka sa kahirapan. Instead na yung pera pambayad mo sa utang, instead na ipon mo ngayon pambayad na sa utang, well, hindi ka talaga makakaipon. At ito pa kaibigan, some of us, hindi naman sa lahat, mangungutang iba para pambayad sa another utang. Talagang mababaon ka sa utang. Mahirap makaipon kaibigan pag may utang ka na binabayaran. Mahirap nga mag-ipon ng pera kahit wala kang utang. Much worse pag may utang ka na binabayaran, paano ka makakaipon? Kaibigan, iwasan mo talaga mangutang. Okay? Hindi naman mahirap umiwas sa utang, no? Try to control yourself. Again, emotion, may tamang disiplina ka sa sarili, mahigpit ka sa pera, kaibigan. Ayan, so control lang talaga. Mahirap, kaibigan, pag nabaon ka sa utang. Again, baka kanina, no?
Pag may ipon ka talaga, kaibigan, sinabi ko kanina, pag may ipon ka, maiwasan mo talaga yung utang. Connected talaga yung <laughs> ipon tsaka utang. Yo, pag wala kang utang, mas malaki ang chance na makakaipon ka. Kaya kaibigan, no, try, try, try to control yourself. Lalo na tayong mga tindera. Pag ikaw may tindahan, kaibigan, marami ang mag-aalok sa iyo ng utang. Bombay, Filipino lending companies. Andyan na yun, mga Bombay, mga Indian, mga Turko, no? Andyan na sila, kaibigan. Talagang pupuntahan ka kasi nga may tindahan ka. Ikaw naman ayaw mong tumanggi kasi nga parang easy money, utang, di ba? Instant money. Kaibigan, try to control yourself. Kung gusto mong makaipon ka, kung gusto mong makaahon sa kahirapan, hindi lang ikaw, pati yung family mo, iwasan mo talaga makautang, <laughs> kaibigan, para asenso ang buhay mo. Natitiyak ko, kaibigan, pag ito yung ginagawa mo, talagang makakaipon ka. For sure yon. Mga kaibigan, the last but not the least, no? Panghuli na muna, kaibigan. Actually, maraming mga paraan paano tayo makaipon. Pero, huwag na natin sabihin lahat, no? Second part na lang yun, no? Kasi nga may pupuntahan si Ate JB, mag-grocery pa tayo. The last thing, kaibigan, para tiyak makakaipon ka is that try to have another source of income. Mas maganda, kaibigan, na hindi lang po isa yung pinagkukunan natin ng pera. Mas maganda nga may trabaho ka, may negosyo ka. Ako walang trabaho, dear friends, pero aside from my sari-sari store, meron kaming Pesonet Cafe. Nagluluto kami ng ulam, tinitinda sa labas ng aming tindahan. Meron din akong 5-6 business. So, nagtitinda tayo ng wifi. Marami tayong sources of income. Kasi nga, kaibigan, naisip ko talaga na ang hirap, sa hirap ng panahon ngayon, mataas na yung mga bilihin, mataas yung presyo, ang mahal na ng mga bilihin, kaibigan. Ang hirap makaipon pag isa lang yung source of income mo. Kung kaya mo naman, kaibigan, why not? Kung may other puhunan ka, extra pera ka, gamitin mo pang kapital sa negosyo. Okay, so kung kaya mo, kaibigan, pagsabayin dalawa, tatlong negosyo, mas okay yun, kaibigan. Try to have another source of income. Ayan, so kumpleto ka naman, hindi ka naman PWD. Kaya mo naman, kaibigan, kaya nga ng iba nating kapatid, no? Yung iba walang kamay, yung iba bulag, pero may sources of income sila. Ikaw, kaibigan, siguro alam ko, sa 99% sa inyo dyan, kaibigan, merong sources of income. May work or may negosyo. Try to add another sources of income, kaibigan. Kung mayroon ka ng sari-sari store, magtinda ka ng barbecue sa labas. O, di ba? Maraming sources of income, kaibigan. Try to search. Kung saan ka magaling, sa tingin mo, kaya mo, try. Subukan mo lang, kaibigan. Mas maganda talaga na hindi lang isa yung ating source of income. Pag marami tayong sources of income, maraming pera yung papasok sa atin, syempre, obviously, makakaipon tayo. Again, kaibigan, ha, try to have another source of income. Huwag lang isa yung pinakukunan mo ng pera. Dapat dalawa, tatlo, apat, lima, mas maganda, kaibigan. Tiyak makakaipon ka at asenso ka. Hindi lang ikaw, pati yung family mo. Okay. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po, kaibigan. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, huwag mong kalimutan yung parati ko sinasabi.
Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. And again, thank you so much sa inyong panonood kay Ate GB. I also love you guys. Thank you so much. God bless. Asenso tayo, ha? Claim it. Thank you so much. God bless.